Ang question ngayong araw ay: Ano ang mga katangian ng isang rural na pamayanan? Ang rural na pamayanan o baryo ay isang uri ng komunidad na matatagpuan sa labas ng mga lungsod. Dito makikita ang malalawak na bukirin, kabundukan, at mga palaisdaan na nagsisilbing pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga mamamayan. Isa sa mga pangunahing katangian ng rural na pamayanan ay ang pagsasaka at pangingisda bilang pangunahing hanapbuhay. Halimbawa, sa mga lalawigan ng Nueva Ecija at Isabela, malawak ang taniman ng palay na nagbibigay ng supply ng bigas sa buong bansa. Sa mga baybaying lalawigan naman tulad ng Pangasinan at Zamboanga, pangingisda ang karaniwang ikinabubuhay. Ipinapakita nito na ang likas na yaman ng rural na lugar ay direktang nakaugnay sa kabuhayan ng mga tao. Ang pamumuhay sa baryo ay payak, ngunit may matibay na ugnayan sa kapwa. Magkakakilala ang halos lahat at karaniwan ang bayanihan, tulad ng pagtutulungan sa pagtanim o pag-aani. Ipinapakita nito ang pagkakaisa, isa sa mga mahahalagang katangian ng Pilipino na patuloy na pinangangalagaan sa mga pamayanang rural. Bagaman limitado ang modernong imprastruktura at oportunidad sa trabaho, mayaman naman ang baryo sa kapayapaan, kalikasan, at kultura. Ang malinis na hangin, tahimik na kapaligiran, at simpleng pamumuhay ay nagpapakita ng balanseng ugnayan ng tao at kalikasan.